Hi Yanto Nation! Welcome to this video. Ngayon sasagutin natin ang isa sa tanong kung ang uh, ByEarn nga ba ay maganda, marangal at legit na pagkakakitaan o isa lang ang ByEarn sa mga SCAMpanies, no, na naglalabasan ngayon. So lahat ng tanong mo dito sa platform nito tatalakayin natin para makapag, uh, makapag-decide ka kung papasok ka ba dito o hindi. Itong pag-uusapan natin dito sa, sa video na to ay pure opinion lang po base sa pagkakaalam ko sa advertising network at kung paano nag-work ang business model na ito. So bago natin talakayin kung marangal nga ba o maganda bang ibahagi itong uh, platform nito sa mga tao, itong uh, pagkakakitaan na ito, pag-usapan muna natin ano nga ba yung ByEarn. Ang ByEarn po ay isang online platform kung saan uh, pwede kang kumita ng pera sa pamamagitan ng paggawa ng simpleng task. Ano yung task na yon? Ano yung gagawin mo? Pagbisita sa mga ads, okay? Ang platform daw na ito ay win-win solution para sa mga advertiser at user. Habang kumikita ang mga user, nagkakaroon ng genuine website traffic o user engagement yung mga website ng mga advertiser. So ngayon, paano ka nga ba kikita sa platform na ito? Una ay sa pamamagitan ng ads. So paano?
So, once na nandito ka sa loob ng uh, dashboard ng ByEarn, uh, punta tayo dito sa plan. Uh, kapag naka-free ka, fifteen na day lang, ang uh, kita mo dito per task ay zero point five seven. Pero kapag uh, bumili ka ng plan nila, okay, for example dito sa ClickMate na merong uh, price na one thousand four hundred twenty per year, okay, ang task mo dito ay two per day, pero yung kita mo dito ay madadagdagan na eleven point three seven. So habang tumataas po yung uh, plan na binibili mo, tumataas din yung total task na pwede mong makuha. For example, dito sa pinakamataas na plan nila, ang uh, price nito ay nasa five hundred sixty-eight thousand two hundred ninety-seven. Ang uh, total task mo dito ay one thousand eight hundred na per day. Uh, sa loob po yan ng isang taon na. Then yung kita mo dito ay eleven point three seven pesos per task. Okay? So ngayon, paano ba uh, paano ka ba kikita dito kapatid? O paano ka magte-take ng task? So kung nandito ka sa kanilang uh, dashboard, kiklik mo lang to kapatid, start earning. Then automatic na yan na magpapakita ng iba't ibang ng article sa website na sinasabi nila na ads daw. Okay? So mamaya tatalakayin natin yan. So i-claim niya yan. Once na matapos yan kapatid, yung uh, kinita mo ay makikita mo na dun sa loob ng dashboard.
Pangalawang paraan naman kung paano kayo kikita dito sa platform na ito, dito sa ByEarn, ay sa pamamagitan ng referral program. No, pwede kang kumita ng five percent sa bawat plan na kukunin ng referral mo o, ng, o sa advertisement na gagawin nila.
So maliban sa task kapatid, pwede ka rin kumita sa pag-refer ng uh, tao. Okay, for example dito, uh, dito sa ClickMate pwede kang kumita ng seventy-one point zero four at dito sa pinakamataas kapatid ay pwede kang kumita ng twenty-eight thousand four hundred fourteen point eight nine. So ganun kalaki kapatid once na nag-refer ka ng tao.
Uh, pangatlong paraan naman ay sa pamamagitan ng pag-apply bilang isang ByEarn agent. Dito naman, pwede kang kumita ng ten percent commission sa bawat sales mo at five percent commission naman sa referral income. Ang tanong, ito bang uh, pagkakakitaan na ito ay marangal o hindi? So pag-usapan natin yung maganda at hindi magandang bagay na nakita ko dito sa platform na ito para makapag-decide ka kung papasukin mo ba itong platform na ito o kung ibabahagi mo ba sa tao o kailangan mong iwasan. Unahin na natin yung mga magandang bagay na nakita ko dito sa platform na ito. Unang nagustuhan ko dito ay yung simple at attractive user interface. Yung buong website kasi nila ng ByEarn at kahit yung uh, dashboard, sa loob ng dashboard, sobrang linis, sobrang simple lang, responsive kahit na naka-web view o naka-mobile view. Hindi katulad sa iba na naka-focus lang sa mobile view, pero dito big thumbs up tayo dito kapatid sa ByEarn. So, pangalawang nagustuhan ko dito ay madali lang kumita. Sa iba kasing ganitong uri ng scheme, kung ipagkukumpara ko ito, okay, kailangan mo pang i-click ng maraming beses dun sa ibang website. For example, kung available task ay uh, fifteen, i-click mo yung task ng uh, fifteen na beses. Pero dito, sa ByEarn, tuloy-tuloy na. Hindi mo na kailangan i-click ng ilang beses. So, mas simple yung pamamaraan ng ByEarn kung paano kikita ng pera dito. Kung ipagkukumpara ko itong uh, ByEarn sa mga platform na mayroong ganitong klase ng scheme. Pangatlong nagustuhan ko dito ay uh, mayroon kang uh, mga choices kung paano kikita. So, maliban sa paggawa ng task araw-araw, kikita ka rin sa referral at sa pagiging agent. Okay? Pang-apat na nagustuhan ko dito ay sa pwede ka talagang kumita dito sa ngayon kasi may mga testimonials ako nakita na nakakapag-withdraw sila ng pera. So yan yung mga nakita kong magandang bagay dito sa ByEarn kapatid. Ngayon pag-usapan naman natin yung hindi magandang bagay at yung mga nakita kong red flag sa platform na ito. So unang hindi ko nagustuhan dito ay lack of transparency pagdating sa ad source. So base kasi sa kanilang website, ang ads daw na pinapakita ay galing sa kanila.
So dito kasi sa ByEarn, pwede kang mag-advertise ng uh, product mo o website at yung cost ay fourteen point two one per click lang kapatid. For example ito, sa five hundred views, ang cost mo dito ay seven thousand one hundred. Hindi lang yan dahil sabi rin nila, connected sila dito sa mga ad network dito kapatid. Itong Pop Ads, Juicy Ads, Coin Traffic Ads, AdBlade at Bitmedia. So mamaya pag-uusapan natin yan.
So ang ginawa ko po para malaman ko kung totoo nga ba na totoong ads yung pinapakita dito sa loob ng ByEarn, uh, kung saan doon ka kumikita, and extra ko po yung uh, lahat ng code ng ByEarn na sa kanilang platform kasi hinahanap ko kung saan galing yung ads na yon o talagang uh, ads ba talaga yung pinapakita.
So in-extra ko po yung mga uh, code sa ByEarn para kunin kung ads ba talaga yung pinapakita nila doon.
Base sa code ng kanilang platform, especially once na mag-click ka ng task, wala po ako nakita ng kahit anong ad source o kahit anong code na magre-redirect sa ad network. Ibig sabihin, walang ads na nagpapakita. So ano yung nakikita mo na once na mag, uh, mag-take ka ng task? Yun po ay mga mixed generated content at mga embedded article na galing sa iba't ibang source o third party source. Hindi po ito ads. Ulitin ko, yung nakita mo once na mag-take ka ng, uh, ng task ay hindi po ads. Yun po ay mga mixed generated content at mga embedded article. Ang nangyayari kasi, kung pagbabasehan ko yung code na in-extract ko sa loob ng website ng ByEarn, masasabi ko na ang ByEarn ay isang content aggregator. Ano yung content aggregator? Ito po ay isang platform o website na nangongolekta at nagpapakita ng content sa iba't ibang sources katulad ng mga blogs, news article o mga videos. Naghanap rin ako ng mga ad source na nagpo-point sa mga ad network kasi meron akong nabasang article na nagpo-promote ng ByEarn na yung mga ads daw na pinapakita sa loob ng ByEarn ay galing sa uh, pop ads dot net, sa Juicy Ads, sa Coins Traffic, sa AdBlade at sa Bitmedia. So itong mga ad network na ito kapatid ay familiar ako at alam ko rin kung paano ko makikita yung code kung totoong galing talaga sa mga ad network na ito yung ads na pinapakita sa loob ng ByEarn. Pero sa malungkot na katotohanan, wala akong nakita na magsasabi na yung mga ads na pinapakita sa ByEarn ay galing sa mga ad network na ito.
So kung nandito ka sa website ko kapatid, so meron ka makikitang ads dyan. Uh, for example ito, uh, merong ads, okay? Uh, para makita mo kasi yan, makikita mo na yung ads po ay galing sa Google. So kailangan po merong script o yung iframe na nagpo-point out dun sa uh, pop ads or tags. Tags man lang. Pero kung titingnan mo dito kapatid sa, sa, sa website nila, ay sa, sa code nila, wala ka dito makikita na nagpo-point out sa pop ads. So wala. Sa juicy ads. Ads po ito ha, galing sa ano. So kinuha ko, in-extra ko to. Coins traffic at sa AdBlade. Wala po yan. So lahat yan wala. So lahat ng nandito na code na wala pong uh, script o uh, iframe na nagpo-point dun sa mga ad network na yon.
Wala rin ako nakita nga self-hosted script na magpo-point doon sa mga ads na pinapakita ng ByEarn. Ang mga nakikita kong ads daw, once na mag-take ka ng task ay galing sa embedded article at sa source na nag-generate ng mga content galing sa iba't ibang uh, website. Ngayon, red flag ito kapatid para sa akin kasi unang-una, nagsinungaling na sila doon sa parte nakikita ka sa ads pero wala akong nakikitang kahit anong evidence na uh, ads ba talaga yung pinapakita nila. Ang makikita mo ay yung mga mixed generated content at embedded article sa iba't ibang source. Ibig sabihin, kung walang totoong ads, saan galing yung kinikita ng mga user? Doon lang sa perang binayad mo o sa binayad ng mga member at mga bagong member. Umiikot lang doon ng kita sa bawat isa at hindi sa source of income na galing sa ads o sa mga advertiser. Okay? Pangalawang hindi ko nagustuhan dito pagdating sa advertising ay nakikita ko na ito ay isang front lang. O bakit ko nasabi na front lang? Wala pong article o wala pong legit na advertising network na magbabayad ang mga user para mag-click ng ads para kumita. No? Unethical po yung ganitong pamamaraan kapatid. Kung pagbabasehan natin yung, uh, yung lahat ng legit na advertising network, yung pamamaraan ng ByEarn ay violation po yan sa terms of service ng isang ad network. Misleading practice po yan pagdating sa mga advertiser para maniwala na makakuha sila ng totoong user engagement. Ang tawag po sa practice na yan ay click fraud. Okay, wala pong advertiser o website owner na gugustuhin na makita yung website nila for eight seconds na walang totoong engagement. Bakit ba yung mga advertising network ay libre, no, para sa mga publisher? At uh, bakit handang magbayad yung mga advertising network sa mga publisher? Okay? Unang-una, ang mga publisher po ay mayroong totoong engagement. May mga totoong taong pumasok sa website nila para bisitahin yung content ng publisher. Dahil doon, naglalagay ng ads ang advertising network sa mga content ng publisher base sa interest ng totoong bumibisita o sa totoong taong bumisita sa content nila. As an advertiser myself po, nagbabayad ako kay Google at kay Facebook para ipakita yung ads ko sa mga totoong taong may interest dun sa ads ko. At si Google at si Facebook naman, pinapakita naman yung ads na yon sa iba't ibang article kung saan pumapasok yung mga totoong uh, taong may interest doon sa ads. Wala pong advertiser na magbabayad para sa mga fake traffic maliban na lang kung yun ay scam. O kaya naman yung website nila ay merong malware, o kaya naman merong mga code na uh, related sa mga phishing activities. Ngayon, bakit mixed generated content at embedded content ang pinapakita ng, uh, ng ByEarn instead ng totoong ads? Dahil pwede po silang maban sa mga ads network dahil sa paggawa nila ng click fraud. No, kaya po nasabi na front lang yung advertising ng ByEarn. Ibig sabihin, ang pinaka source of income ng company ay yung plans nila kung saan dyan din po galing yung mga kinikita ng member at ng bagong member. So yan yung isa sa mga red flag na nakita ko dito sa loob ng ByEarn, kapatid. Pangatlong hindi ko nagustuhan dito ay yung unrealistic computation ng kitaan pagdating sa ads. Kung pagbabasehan natin yung pamamaraan kung paano kumikita na ang mga member dito sa loob ng, uh, ng ByEarn sa ads, hindi po ganito yung pamamaraan kung paano kumikita sa totoong uh, ads network, sa legit na ads network.
May tinatawag po kasi tayo na pay-per-click at pay-per-impression. Kapag sinabi kasing click, kapag yung isang website visitor ay nag-click dun sa ads, sabihin natin na bumisita siya sa website ko. Madalas nakitaan dito ay zero point zero five to three, three dollars per click. At sa impression naman, one dollar to ten dollars per, ah, one thousand impressions. Nagbase po ako sa mga rate na ito galing sa mga malalaking ad network katulad ng Google AdSense at base na rin dun sa experience ko sa paggagamit ng Google AdSense. Yung impression, once na makita mo lang ng one thousand times yung ads na wala kang ginawang kahit ano doon kapatid, impression po tawag doon. Hindi mo kinilik, wala kang ginawa, okay, nakita mo lang, impression po tawag doon. Bakit natin pinag-uusapan ito? Kasi yung zero point two dollar cents po per impression ng ByEarn ay, ah, mataas yan compare dun sa mga kilala at malalaking ad network na mayroong totoong advertiser. Bakit sinabi ko na impression? Kasi nakita mo lang yung website, wala ka namang ginawa, impression po tawag doon. Bakit unrealistic naman yung kitaan dito? Kasi kung titingnan natin dito sa pinakamataas na plan nila, pwede kang kumita sa loob ng isang araw ng twenty thousand plus per one thousand eight hundred impression o nasa three hundred fifty dollars po yan. Wala pong legit na ad network na nagbibigay ng ganyan kalaki kapatid sa one thousand eight hundred, ah, impression kapatid. So hindi realistic yung ganitong klaseng kitaan at isa yan sa mga red flag na nakikita ko dito sa loob ng ByEarn. Pang-apat na hindi ko nagustuhan dito ay yung sistema nila katulad na katulad ng isang Ponzi scheme kung saan kumikita mga tao dito sa loob ng platform galing dun sa binabayad ng old at new member ng platform. So ang kita dito ay hindi galing sa ads kundi sa bagong recruitment o sa mga investment ng bagong user. So may hangganan po yung ganitong uri ng scheme. Yes, pwedeng kumita yung mga member dito, lalo na yung mga old member, pero mayroon pong hangganan yan. Pwede mo rin panoorin yung same scheme na isa sa mga na-review ko dito sa loob ng channel ko. Iiwan ko yung link sa haba ng video na to para mas maunawaan mo kapatid. So ang review natin dito sa ByEarn, nakikita ko na ito ay isang Ponzi scheme kung saan ang kinikita ng mga member dito ay galing lang sa perang pinambayad nila ng mga bagong member at mga new member. At pinapaikot lang po ito para mabayaran yung mga naunang member. Uulitin ko, walang marangal o legit na pagkakakitaan kung saan kailangan mong magbayad para bigyan ka ng ads para kumita. Ang ganito pong klase ng model ay itinuturing po na Ponzi scheme. Dahil ang tunay na advertising network, hindi kailanman dapat magbayad yung mga user para sa privilege ng pagkakaroon ng ads na ikiklik. O sa mga legit na ad network katulad ng Google AdSense, ng Facebook Insight at iba pa, sila yung nagbabayad sa mga publisher para ipakita yung ads sa kanilang content. Hindi nagbabayad yung mga user, o yung mga publisher para makakuha sila ng ads na kailangan i-click para kumita. Ang mga platform na humihingi ng bayad para bigyan ng ads o ng task para kumita ay madalas na scam o Ponzi scheme. So yan po yung review natin dito sa ByEarn. So ikaw naman yung tatanungin ko kapatid, basa sa opinion mo, ano yung masasabi mo sa platform na ito? So naniniwala ka ba na itong uh, platform na ito ay isang ethical, uh, legit na pagpamamaraan? Pwede mong i-comment sa haba ng video na ito kung paano mo nasabi o naniniwala ka na itong platform na ito ay isang uh, malaking scam. So comment mo sa haba ng video na to sa comment section kung bakit mo nasabi para ma para mabasa ng mga makakapanood ng video na to kung ano yung opinion mo sa platform na ito base sa experience mo dito sa ByEarn. So dito na tatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto. Bye-bye!